Pag yan nahataw sa ulo, wala yan ka na
Oh, video na.
Mm.
Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawagan ko ang gumagambala sa taong ito, pasok sa katawan niya ngayon din.
Ibigay mo sa mama
Oh, ikaw naman, anong atraso nito? Ha? Anong atraso nito? Bertik, Trubino, Mabamit, Baltare, Gutares, Bisum. Ano atraso nito? Ha?
Ay, may mga baby ariga.
Kita ko na agad ikaw kanina eh. Tama, di makalingon sa akin kanina, hindi na ako. Ang pilang ko, may examiner ako. Apoy ng Diyos, sunugin ang mangkukulam na ito sa ngalan ni Yahweh. Tali. Kidlat ng Panginoon. Kidlat ng katataasang Ama, Amang Yahweh. Latigo ng mga arkanghel. Oh, tanggalin mo ginawa mo, dali. Alam ko nanonood ka kanina nung gagamot ako. Tanggalin. Tanggalin ginawa mo dyan. Gamitin mo sa kamay mo. Tanggalin mo ginawa mo dyan. Ubos, ubos. Ha? Tanggalin mo yan. Sa parang nga tinira, oh.
Oo, pa yun. Imposible naman kayo na yun.
Taga saan ka na, mamang kukulam ka?
Batang bata ko talaga.
Oh, papartidahan kita. Daliri na lang gagamitin ko sa iyo. Oh, daliri na lang. Dali, tanggal yan. Kidlat ng Diyos. Apoy ng impyerno, sunugin ang mangkukulam na ito sa ngalan ni Yahweh. Mainit! Tanggalin mo lahat yan. Sa paa mo tinira to? Ha? Ay, ikaw ibalik ko sa iyan, pati sa mahal mo sa buhay. Rabelta. Mga taga saan kayo mangkukulam kayo? Ikaw rin gumawa doon? O iba ka? Iba to? Iba mong pangataling kita, buong katawan.
Sa likod.
Kidlat ng mga kidlat. Kidlat ng Panginoon. Kidlat na tumatalim. Malapit sa akin. Kidlat na ng masamang espiritu ito sa ngalan ni Yahweh. Kuryente ng mga serapinis.
Paaya, tinira oh. Eh baka naman ako'y Tagalog ng Tagalog, baka rin sa Bisaya. Marunong kayo?
Kastila.
Hindi ako marunong Bisaya.
Hindi rin ako marunong.
Hindi, taga rito yung kapatid ko. Kaya lang, yung nangulam,
Ang dami mangkukulam sa Talisay. Siya, mga taga doon sa may anong yun. Hindi ko na babanggitin lugar.
talag-talag yan.
Mas masakit daw pagkaanan eh. Ubos yan ha. Ubos yan ha. Nunood ka pa eh. Ba't di ka makatingin sa akin kanina? Pumasok ka na agad dyan. Sagot! Sumagot ka. Ito na yun, daliri na sa Igsak, igmak, igutom. Positive. Jesus, danak, dalam, dayos. Lalaban ka sa Panginoon? Hindi. Oh, eh ba't mo kinulam to? Nasaan ang Panginoon? Nakikita mo? Nakikita mo? Oh, hindi ka makayuko, makatunghay ano? Lahat ng ulo'y luluhod talaga, yuyuko daot, luluhod lahat ng tuhod. Sa amang dakila. May mga pinatay ka na? Sagot! Wala, pahirap laang. Mga pinapahirapan mo laang. Ay, taga saan ka mangkukulam ka? Taga Talisay ka din. Sagot! Ay, mahirapan ka lalo. Puro pahirap na lang ginawa niya. Taga saan ka mangkukulam ka? Taga saan ka mangkukulam ka? Gusto ko malaman. Talisay! Talisay! Oh, taga Talisay. Ay, may mga mangkukulam na rin talaga sa atin ang dami. Saan ka natuto niyan? Oy, saan ka natuto mangkulam? Ayaw mo na lamang gamot. Tinan mo ako, nagagamot na laang. Saan ka natuto mangkulam? Lahi? Lahi o Facebook? Lahi nyo? Lahi nyo? Lahi nyo yan? Ay, kikidlatan kita ha? Lahi nyo yan? O inaral mo sa Facebook? Inaral mo? Sagot! Inaral mo sa Facebook yan? Ha? Inaral mo sa Facebook ang pangungulam na yan? Kinakausap kita ha? Oo, hindi.
Sinasabi ko sa inyo, huwag kayo mangkukulam. At ang mangkukulam, dinadala sa impyerno ng Diyos.
No, naiyak.
Ganito rin yung nangyari sa iyo kanina doon. Tanda mo hindi. Hindi ano. Mapapangako mong gagaling ito. Hindi mo na babalikan ito. Kung mabubuhay ka pa ha. Kilala mo yung mangkukulam kaninang tumira daw sa babae niyon? Ha? Kilala mo yon? Patay ano? Oh, iyak.
Hindi mo naiyak ko.
Nagluluksa kayo ngayon.
Oo, naiyak. Baka ikaw na ang susunod.
Ay. Ganyan talaga, nangkulong kayo eh. Ay ano, nasa ospital na. Dadalhin pala ang. Dadalhin nyo pala sa ospital.
Tantan, parang awa mo na.
Ay magkakapamilya kayo ang gumawa dyan. Pati dito. Sinasabi ko sa inyo eh. Tinatawagan ko na lahat. Pasok. Tali. Ay ako'y mabait kausap. Eh, yung miyembro nyong iyon ayaw makipagtuga sa akin. Para baga ako'y minamaliit ang kakayanan ng Diyos. Ikaw, mamalitin mo din.
Doon ka doon.
Matutulad ka doon. Ay ano nangyari doon? Na-stroke, inatake sa puso. Inatake. Wag na kayo mangkukulam kung mabubuhay pa kayo ha. Magsilbing aral to sa inyo ha. Nagkakaintindihan? Magbalik loob kayo sa Diyos ha. Ubos lahat yan. Lima kayo ano? Lima? Lima kayo, diga? O ilan na nasa loob mo ngayon? Ilan? Ilan na nasa loob ng katawan mo? Tubig na kumukulo sa kalangitan. Pakuluan ng mga masamang espiritong ito sa ngalan ni Yahweh.
Pasok sa loob. Ay, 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 nangangaway ka dyan.
Pagalingin mo yan ha.
Doon, doon.
Ha?
Tingnan niyo si mama.
Oh, gamitin mo pa isang kamay mo. Tanggalin mo lahat yan. Ate, may
Uy, may panyo rin bakla.
Wala yan sa inyo. Mo! Parang awa mo
Pahiram na muna.
Hindi, wala na, wala na, wala na. Wala na. Ubos yan ha.
Tayo magiinom na uli mamaya.
Pao. May mga pinatay na baga kayo? Yung lahi nyo, yung iba. Huwag naman. Unfair naman, yung isang yun na kakukuha lang ng Diyos ay nakidlatan, ika hindi. Kidlat na matalim sa kalangitan, ibasbas sa daliri ko sa ngalan ni Yahweh.
Tanggal lahat ha. Pinatikim ko lang sa iyo, kakapurat yon. Kakapurat yun sa kapangyarihan ng Diyos. Makakalakad na to, ng ayos. Ba't mo pinanood yun kanina? Hindi mo tinulungan. Hindi nyo kaya. Hindi nyo kaya ang kapangyarihan ng Diyos. Oh.
Hello. Tignan mo si mama ay naiyak ka dyan ang aso.
Sa mga tuwid, may galit kayo sa pamilya to, yung inggit. Inggit?
Kunin mo, baka madali ng aso.
Oh, inggit.
Ayun ang aso. Makagat ka.
Kapitbahay nyo to?
Ano, naiyak si mama.
Kapitbahay!
Ay, si mama, oh, naiyak.
Sagot! Hindi. May kapitbahay. May mangkukulam ba sa inyo doon?
Aba, ay sino yan? Wala na ako.
Ay, di kilala mo ako? Hindi. Ba, hindi ako makikilala niya. Iba itsura ko eh. Nasaan ang Panginoong Hesus ngayon? Ha? Nasaan? Hindi ka nahihiya, pinapanood ka. Kulang pa ng kulam.
Nakuha dyan sa sampayan. Ang mama mo. Ano daw?
Eh, sino nagdala sa ospital doon sa isa? Nagkakaribo kayo dyan ngayon.
Ang saan mo? Patay na si Marlene.
Tagal naman yan. Nakabidyo kayo, huwag kayo magdadaldal ma. Makukonfidential tayo diyan. Eh di malaman ang pangalan mo? Ayaw mo. Kilala ka ng mga ito, kilalang kilala. Ba't hindi kayo marunong magsalita? Nagdadasal-dasal ka pa kanina, umubra ang dasal mo? Kung umubra ang dasal mo, hindi tumalab. Nantitigal po ka pa kanina. Isang matigal po. Katumbas ng mga tigal po ng mga masasamang espiritong ito. Tigal po ng kalangitan. Swerte ka kung mabubuhay ka ha. Magbago ka kung mabubuhay ka. Kung hindi, edi tanggapin mo kapalaran ng ano, ginawa mo, ano? Kano ano mo yung namatay? Kano ano mo yung namatay kanina? Hindi ka sasagot.
Kano-ano mo? Kano-ano mo? Kaano-ano mo? Kaano-ano mo? Tutusok to. Pag tulumubog, patay ka. Kano-ano mo? Kapatid? Magulang? Pinsan? Pamangkin? Ano? Tanggalin mo lahat yan. Kaya pala namumula-mula ang paa, ano? Ay, umay, wala. Mga pinsan, ano kayo, hindi kayo natututo. Mga perwisyo kayo sa tao.
Kabete! Namaan naman si Marlene. Paalam na.
Puro ng tinik ng Diyos.
Marilyn.
Tingin nga natin kung lalatiguhin ka ng mga arkanghel. Latigo ng mga arkanghel. Hindi ka nilatigo.
Marami na rin yan sa
Tanggal lahat. Alam mo lahat na nanlaban sa akin, patay. Eh, nanlaban ka eh. Maigi pa yung mga ano, sumunod na laang, yung hindi lumaban. Nabuhay. Bumuga ka kanina eh, ano? Nakita ko eh. Bumuga ka, ano? Lumaban ka kanina, ano? Habang ginagamot ko yon. Ay, hindi ka tumalab, tumalbog laang. Tumalbog lang sa iyo. Deserve.
Baby. Akala ko si ano, S5.
Yeah. Si S5 na.
Nakabidyo ko yan, baka hindi. Wow, ang galing ng nanay ko nga rin. <laughs> Katagal naman yan. Ako may susubukan lang. Ari daw ay bulalakaw eh.
Ha?
Tingnan nga natin kung bulalakaw talaga ari.
Oh.
Kuryente.
Bay, naibigay na namin kay Denise.
Uy, bulalakaw nga yata, ano?
Bahala ako sa iyo kung pati sasabihin ko sa mama ko.
Sak, igmak, igusog.
Ano gawin?
Uy, bulalakaw nga, ano?
Ikaw, baby girl.
Tanggal lahat, dali.
Lolo.
Yung batang yan, gagamutin din. May gumawa rin sa batang yon. Sumagot ka, meron din.
Ikaw, huwag kang pati ang ano, ha?
Pati bata'y dinadamay niya.
Ako susubo.
Hindi rin nagbababay.
Ano yung binababayan ng hangin?
Ginamitan ako, aray ko, inuntog pang ulo.
Handa ka na.
Dali na!
Hingi kang tawad sa Panginoon, dali. Tatawag ko si kamatayan. Yan, katabi mo na. Tingnan mo, dali. Ano itsura ng kamatayan? Hingi kang tawad sa Panginoon, dali. Hingi kang tawad. Sabihin mo, dali, Panginoong Hesus. Yan. Diyos ng anihan.
Ay, walang hiya.
Sino ba yan?
Ayaw! Wala. Na bata.
Kapatid ata ni Kuya yun. Ewan ko yun.
Yan, yan.
Sakit ito na. Sakit.
Ay, ako! Oo, ay, ay, ko.
Ya. Kuya.
Tamo dyan. San Miguel Arcangel, pakapugutan ng ulo to. Pasok sa impyerno. Balik ang kaluluwa ni Kuya. Kuya, gising.
Magkakain sila na.